Guys, pansin nyo ba today na wala na talaga masyadong nagtututorial, wala nang masyadong nag-guide sa mga bagong content creator na pumapasok dito sa pagre-reels? Sa pagiging content creator, kung ano yung dapat o hindi na i-upload natin dito sa mundo ng social media. Ang hirap, diba? Kasi lahat po ng trending ngayon ay kundi sayaw, dub smash, or yung mga comedy-comedy na yan. Maging tayo din naman yung J S Jhenettesvlog ay hindi na masyadong nagtututorial kasi sumasama nga tayo sa trend para hindi tayo mapag-iwanan. Pero kung may nakikita kayong mga nagtututorial dyan to guide, mas mainam po na i-share natin yung mga videos nila kasi nga ang hirap pumasok dito sa mundo ng pagre-reels or sa pagiging content creator kapag wala kang alam. Alam mo ba, lamang ang may alam sa mga community standards ni Meta. Dahil nga naman, masasayang lang naman ang effort natin, di ba? Ang dami-dami nating binuhos na pagod at oras sa pagre-reels o sa pagkuha ng mga video or paggawa ng mga video. Pero at the end, nagkakaroon tayo ng mga violations. Bakit? Kasi wala na po masyadong nagtututorial ngayon. Ang hirap kaya pagbaguhan ka dito sa mundo ng social media. Yung nangangapa ka, yung wala ka talagang alam kung ano yung tama o hindi. Tama ba yung ina-upload mong video? Tama ba yung mga sound na kinukuha mo lang? Yung mga music, I mean. Tama ba yung mga words na ginagamit mo? Tama ba lahat ng mga hakbang na ginagawa mo dito sa pagre-reels or sa paggawa ng mga videos? Kasi nga, wala na tayong masyadong Facebook tutorials, yung mga nag-guide sa mga baguhan. Napapansin ko kasi, yung mga dati na nag-tutorial ay halos wala na, puro sayaw na lang, puro dub smash na lang. So, sino mag-guide sa kanila? Panawagan ko lang sa mga nag-tutorial dyan dati, i-continue nyo na lang po ang pag-tutorial. Mas maganda kasi yung may alam kayo, may alam tayo sa pagiging content creator. Para hindi po masayang ang oras natin sa paggawa ng mga content, uy is disappointment, gaya nga ng videos ko nung nakaraan, yung long-term videos ko. Ang hirap kaya ma-disappoint, lalo na nung akala mo okay na, binuhos mo na lahat ng effort mo, pero wala pa rin, di ba? Kaya manood kayo ng mga tutorial na videos. Try nyong mapan-, manood ng mga iba't ibang tutorial na videos para may guide din naman kayo. Huwag yung hindi ko naman, okay lang naman, I love dancing, I love singing, kahit hindi, ma-, hindi maganda yung boses ko, no? Ma, ngilan-ngilan lang ngayon ang nag-tutorial talaga. Kaya, let's go back into tutorial.
Yung tipong nagtuturo, nagbibigay ng mga motivation at inspiration sa mga pagre-reels dyan. Guys, kapag nakatulong ang video na to, huwag mong kalimutang i-like at i-follow ang ating page. Pakishare na din po at ng maraming matuto. Kaya tara, follow niyo ako. See you! Bye-bye!